Yan o. Hirap talaga umikot guys. Ayan ha. Okay. Yan, chinecheck na ng ating electrician, si Dan. Yan. Kung anong makakitang problema. Yan guys, nililinis namin yung ganyan guys ha. Para tanggalin yung mga kalakalawang din. Ganyan ang proseso ng paglilinis namin ng starter. Huwag mo na yung heater! Testing mo muna! Hey! Yan. Yan guys, so hirap umistart. Yan ang titingnan nating mechanic ng ating electrician ha. Kakalasin natin ang ano ito. Starter ito guys ha. Hirap umikot. Isa pa! Isa pa, hoy! Isa pa! Last ball na! Sige! Yan o. Hirap talaga umikot guys. Ayan ha. Okay. Yan guys. Meron tayong kinalas dito ng starter. Hirap daw umikot to. Ayan, starter yan. Check yan ang check-upin ng ating mekaniko. Ayaw ba umikot? Hirap umikot o ano? Hirap umikot ng starter. Ayan. Titignan natin kung anong problema nito. Ayan, chinecheck na ng ating electrician, si Dan. Ayan. Kung anong makakitang problema. Ano bang makina niya, boss?
Eagle.
Eagle. Ayan, Eagle pa lang makina nito guys ha. Ayan. Katatanggal lang nito guys ha. Ayan. Tignan natin kung anong problema. Ayan, nakita ang isang problema, carbon. Ayan, boss.
Manipis na.
Ayan. Ito guys, oh. Kaya siguro hirap umikot kung ano itong kanyang carbon nito. May eksina, ayan oh. Kita nyo naman oh. Ayan oh. Maliit na. Ayan.
Tindahan.
Dudurog ng par.
Ayan, masunog pa. Papalitan na lahat yung guys ha, apat ha. Ayan.
Saka panginang!
Saka pa panginang. Panghinang.
Diretso na ang linis to guys ha. Diretso na. Ayan guys, tinanggal na lahat ng ano. Tinanggal na lahat ng carbon. Ayan. Papalitan na lahat yun. Kailangan, kailangan guys, magpapalit kayo ng carbon, kailangan lang apat na agad. Hindi pwedeng isa-isa lang. Hindi magpapantay ang kain. Baka lalong hindi ma-start ang starter, hindi gumandar, hindi umikot. Kaya guys, nililinis namin yung ganyan guys ha. Para tanggalin yung mga kalakalawang din. Ganyan ang proseso ng paglilinis namin ng starter. Ayan, may mga tornilyo pati. Sinasander namin para ano. Ayan.
Pati yung terminal guys, para siguradong magpa-, magko-connection, magkakaroon ng contact ang kuryente. Yan guys, ito yung ano, ipapalit natin carbon na yan. No? Ito yung bago. Ito yung isang lu-, ito yung mga luma. Ayan guys, oh. Ang liliit na, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Carbon lang mapalitan, Dan.
Nasa sa luto.
Ano yung tat-, dalawa? Ayan. Ang liliit na, kaya siguro hirap um-, hirap tong mag-start. Hirap umikot ang starter. Kasi medyo tipak at ano na, tapos na. Ayan guys, parang may nakita pang putol doon sa may ano eh. Doon sa may starter ang ating electrician, kaya yun ang inaano nila. Hinihinang niya. Ayan oh. Yun. Ayan guys, oh. Baka isa na rin yun sa dahilan kaya hirap umi-start to. Hirap umikot ang kanyang starter. Yun. Yun guys, kinakabit na yung ano ha. Yung isang carbon nakakabit na guys. Yan, kinakabit na, hinihinang na.
Yun lang nakitang sira nito guys ha, kaya hirap itong mag-start. Gawa nung medyo may problema ng kanyang carbon, carbon starter. Maliliit na, tas may tipak pa, tas di pa pantay-pantay ang kain guys. Kaya hindi nagkakaroon ng konekta sa kanyang ano, kanyang kuryente, hindi nagkakaroon ng contact. Siyempre, pagkakapos o kaya may mahaba, may maiksi. Kumbaga, minsan kokontak, minsan hindi. Kaya hirap umikot ang kanyang starter. Yun ang dahilan nito guys ha. Kaya hirap umirap, kaya hirap umiikot ang kanyang starter. Sira ang carbon. Yan, doon naman sa isang holder carbon naman lalagyan. Yan. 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 Isang carbon naman. Sa holder. Hihinang din yan guys ha. Hindi pwedeng walang hinang yan. Carbon. Matatanggal yan pag walang hinang. Yan guys, yun na naman dalawang carbon na hinihinang ha. Yung isa naman. Ayan na guys. Hinang na. Yan guys, nililinis namin yung yung pinagtatamaan ng ano. Yan, ito yung pinagtatamaan ng carbon. Yan, commutator na yan. Dapat maano yan guys. Malinis para walang, pag walang, pag madumi yan, hindi din ko-contact ng husto yung ano yan.
Walang grasa.
Ayan guys, kailangan ito malinis din ang liha para pag-contact ng is, yan nakakontact kasi yung carbon. Para pag-contact ng carbon medyo maganda-ganda. Kasi pag madumi yan guys, hindi yan ko-contact ang carbon natin. Walang kuryente papasok. Kaya guys, kaya hindi hirap i-start ang kanyang starter pag madumi yun. Okay na guys. Assemble na. Guys, okay na. Assemble na ulit ha guys. So, ayan oh. Yun, pasok na. Tip uli guys ha, yung tinatamaan ng carbon, kailangan lang laging malinis yun. Pag madumi, hindi ko konekta ang carbon nyo. Kaya hirap i-start ang inyong sakyan. Ang inyong starter, kaya hirap umikot to. Saka yung carbon, kaya hirap umikot. Yun ang naging problema nito guys ha. Yung kanyang carbon, maiksi na at may hindi pa pantay-pantay ang kain. Kaya minsan siguro hirap umi-start. Kasi sa konting kuryente ang, ang nagko-contact. Kasi merong lumalapat, merong hindi. Kaya siguro hirap umi-start. Kasi kahit namang saan guys, pag kulang ang voltahe ng kuryente, hindi basta i-start. Hindi basta iikot. Yan. Ganito nangyari dito sa kanyang starter. Kaya hirap umikot. Hindi nagko-contact lahat ng kanyang carbon. Yan, guys. Assemble na guys. Ayan, okay na guys. Kakabit na lang yan guys ha. Ayan oh. Assemble ulit. Tingnan natin mamaya. Tetesting na lang natin yan guys. Ayan, okay na yan guys. Guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video at post para lagi kayong mauna sa aming tip na ibibigay guys. Okay guys, kakabit na lang yan guys. Yo guys, umikot na. Okay na, kabit na lang yan.
Ayan guys, kinakabit na yung starter guys ha. Mamaya tetestingin na natin yan guys ha. Kinakabit na lang guys. So ayan. Mamaya malaman natin kung may start pa yan o may start na o hirap pa. Pero one hundred percent yan. Good na yan. Hindi na yan mahirapan pang start guys ha. Okay guys, mamaya na lang ulit guys. Pag-start na. Kinakabit na lang naman guys. Okay guys. Ayan guys, start na guys ha. Ayan yung pinalitan natin ng carbon ha. Yun na naging problema guys ha. Yung carbon niya. Hindi pantay-pantay ang kain, kaya hirap umistart. Ayan. Okay na yan guys. Ano ba ito? four B A one? Eagle ano? Eagle pala ito guys. Susu Eagle to guys ha. Ayan. Kaya baka kayo maka-experience na gano'n guys ha. Na hirap umistart, baka maging, ang maging problema din yung kanyang ano, carbon. Hindi pantay-pantay ang kain. Meron pa nagputok na carbon. Ayan. Kasi hindi masyado nagko-connect, nagkakaroon ng connect, contact yung kanyang carbon. Kaya siguro hirap umistart. Isa pa nga boy! Patay pa nga! Start pa ulit natin isa. Sige, isa pa! Patay mo muna! O, malakas na! Sige, patay! Kaya guys, pinatay natin. Subukan ulit natin kung i-start. Sige, fire! Ayan guys, oh, ha, kita nyo na, oh. Kanina, i-start yun guys, ha. Ayan, okay na yan guys. Ayan, tapos na yan guys. Yun na lagi problema yung carbon. Baka maka-experience kayo gano'n guys, ha. Pa-check nyo na agad sa inyong electrician. Baka kasi lumala pa. Masira yung inyong, yung inyong starter guys, ha. Okay guys. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like, pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na video at ipopost guys, at para lagi makakuha ng tip o idea man lang sa aming sinishare na video guys. Okay guys, thank you guys for watching guys. God bless you all guys. Thank you for B E one ng makina nito guys ha. Okay guys, thank you guys. Bye bye guys.